Kaya naman, nakita, nagtataka nga ako, parang yung mga iba na naging kandidato, eh, nag-deliver lang yata ng suka, eh, nabigyan na ng uh, Certificate of Candidacy. Dahil wala naman natin, wala tayo, walang ikukumpara sa ating mga kandidato. Kung ihahambing natin sa mga napulot nila, ang ticket natin mula sa Senado hanggang Sangguniang Bayan ay mga leader na subok sa serbisyo. Magandang record na pwedeng ipagmalaki kahit kanino. Kung kilatisin natin ng isa-isa, napakatingkad ng ating kakayahan, ng, ng kanilang kakayahan at ang mga pam, ng mga pambato para sa pagbabago. At paka, kapag pinagsama kagaya nito na nangyari dito sa Alyansa, ay lalong nakaka-impress ang kanilang pinagsamang lakas at galing.